Hello guys, ito ang dahon ng guyabano. Itong dahon ng guyabano, nilalaga ko to. Ginagawa ko siyang tsaa. Kasi mabisa ito para sa pampababa ng sugar. Makokontrol ang sugar mo dito. High blood din. Tapos yung sa may problema sa mga gallstone, kidney stone, yan, maganda ito. Pag sumasakit-sakit yung mga tagiliran ko, eto na ang inaano ko. Ito ang lalaga, nilalaga ko siya, tapos iinumin ko. Maganda siya, maganda siya. Maganda talaga siya. Proven sa akin to eh. Mm, dahon ng guyabano.